Sa tuwing may lakad daw silang magbabarkada, lagi raw talaga siya nagko-costume. Masaya na makulit yung feeling, dagdag enjoyment sa travel yun. Na as yourself and then as
Musingon naman ang baby love na iyan, no.
Spider-Man peg dahil
Hmm. Musingon man.
Na-associate ko na. Yun yung pinakamalapit sa
<laughs> Mamaya na.
na naging
<laughs> Musingon na ka.
Si Lee
Yay, anong iniit mo po?
Spider-Man na nakitang nakasakay sa jeep na hinahanap ngayon.
Anong iniit mo po?
Hindi talaga ako actually. Nagkataon talaga na lumabas
Ah.
Anong iniit mo?
Ah.
Ah, ano yan?
Ah, biscuit.
Biscuit?
Maliban kay
Parang paminta ba yan, Bi? O paminta?
Hero na naispatan din
Paminta po yan, no? Paminta, paminta.
Ah,
si Batman.
Ayun, o, paminta, o paminta, o paminta.
Sakay ng kanyang Batmobile.
Ayan.
Wako.
Ah?
Wako.
Paminta?
Walang iba kundi si Rodrigo Dizon.
Paminta.
<laughs>
Pagka naka-Batman costume po ako, nagba-bike, nakikita ko po yung mga bata
Oo.
Paminta ba yan?
nakikita ko sila parang
Masarap?
Ini.
masaya. Kaya po,
Ha?
Paminta, kuya.
Yay, ano na yan? Singo naman, baby love.
Singko.
Hindi man
Si Batman lang ang may forever. Kaya nagustuhan ko siya.
paminta. Ay!
Ang kuya, daddy.
Sinet-upan din niya
Ang daddy.
Kuha ka paminta?
Totoo ka, mama, magbike?
Dinadala niya ito costume sa mga
Oo, wala na, bi.
Ang daraga ka, totoo ka ka mag-drive.
Hmm.
Maluwag na po siya.
Wala na, bi.
Di ba mama kandaraga ka, totoo ka mag-drive?
Ano na po yung sapatos niya dati? Uh, black shoes lang po. May gloves na po.
Mag-drive ka ni.
At uh, medyo maganda na po yung gear ni Batman.
Ay, pumunta na ba i-drive? Mut ano, bisikleta.
Medyo maganda-ganda ang uh, boots.
Batman lang daw costume na meron siya.
Pogi, sige na.
Kaya
Kung ako,
Asawa, ah, ah, ah.
pipiliin ko
Liyon ko, anak isda.
anak isda.
Pagka si Batman may kapa, malayo ako.
Bibiliin ko,
Kung ako,
asawa,
pipiliin ko, ano pipiliin mo?
anak,
Bombero.
bum, bumba ako, bumba ako,
Spider-Man
Bumba siya.
bumba siya. Ako baka.
<laughs>
message mula sa mga
Wala na kuya ang sa imong ano, food, mm, paminta, pa paminta.
Ayon sa mga ito, hinahanap ni siya raw sa isang may kayang pamilya.
Hmm. Yay. Yay, kain paminta ni kuya, oh.
Mm, sige, dali na.
Nata may bukang isda.
Pangit, pantantan.
Bako na so, ano, champuradong.